Ipinagdiriwang ngayong araw ang pista ni Santa Rosa de Lima, ang kinikilalang ikalawang pintakasi ng Pilipinas. Si Santa Rosa ang kauna-unahang santa ng bagong daigdig. Dahil sa mga Kastila, lumaganap ang debosyon sa kanya sa ating bansa. Si Isabel Flores de Olivia ay isang Espanyola na nanirahan sa Peru. Nakilala ito sa kanyang asetisismo at malasakit sa mga dukha. Tinawag siyang Rosa dahil sa mapupulang pisngi at angking ganda. Mula pagkabata, nagpamalas ito ng kahanga-hangang kabanalan. Sumapi si Santa Rosa bilang Orden Tercera ng mga Dominico at nagpakita siya ng malalim na debosyon at pagmamahal kay Santa Catalina de Siena. Sa likod ng kanyang mga banal na gawain, hindi nagkulang si Santa Rosa sa pag-ibig at paggalang sa kanyang mga magulang at kapatid na kanyang pinagsilbihan sa magitan ng pagtatahi at paggagantsilyo. Sentral sa espiritualidad ni Santa Rosa ang pagtitiis sa gitna ng paghihirap. Pinatunayan niya na nasa lubos na kumpiyansa sa Diyos matatagpuan ang lakas na kinakailangan upang magpatuloy sa gitna ng mga kabiguan sa buhay. Puna ng simbahan, Saint Rose proved by her own example how great it is to possess divine grace which sustains amidst all suffering and pain. She teaches us how to suffer well and how to unite our struggles and pain to that of Jesus, our Savior. Kay Santa Rosa, matututunan nating iugnay ang anumang problema bilang pakikiisa sa pasyon ng ating Panginoon. Saint Rose of Lima reminds us that the cross not only means something, but it means everything. It changes everything about how we look, think, and talk, diin ng Iglesia. Marahil bilang mga Kristiyano, mahilig tayong magsabit ng krus sa ating leeg bilang patotoo ng ating pananampalataya kay Jesus. Nawa, magsilbing paalala ang ugaling ito na batbat man ng pasakit ang buhay sa mundo, kapiling natin palagi ang Panginoong Diyos sa gitna ng mga paghihirap. Santa Rosa de Lima, ipanalangin mo kami.